Po for the awarding of certificate of recognition to our
This coming July 3, no? Ano na tayo, no? Proceed na tayo sa 16 years. And hopefully this coming year is our term of financial.
Okay, so certificate of recognition for education and employability Club Filipino San Juan, Manila, Philippines.
So itong TFK Elite 888 is our financial arm of Task Force Kasanag Incorporated or Task Force Kasanag International.
Given this 29th day of January in the year of the Lord, 2025.
Kumusta na po yung mga, I understand, ang Task Force Kasanag ay apat po ang advokasya ninyo eh.
Signed, Dr. John J. Chong, Doctor of Humanities, founder, and Maria Casita Art General Command.
Anti-drugs, anti-corruption, anti-terrorism, anti-criminality, and of course, ang pinakamabigat po dyan is yung anti-corruption eh.
Award.
Kumusta naman po? I understand, napakarami po yung nakasuhan na mga masasabi nating kurakot sa gobyerno. Ano pong latest ngayon sa mga kaso?
Yes, so last 2 months, no, mayroon tayong naipanalo na kaso sa Office of the Ombudsman, no?
Thank you.
Kaso nag-file ng motion for recon at maybe aabot pa yan sa mahabang proseso ng kaso, no?
Next, we have Erlinda Sigaya from Iloilo, TFK Elite, Zarraga Branch.
Alam naman natin, pag kaso, mahaba ang proseso, lalo pa ngayon. Alam naman natin yung mga kinakasuhan natin, may mga impluwensya, may pera at may koneksyon. So lahat yan ay makakuha at can afford to have a law firm, no? Yung mga malalakas na law firm, no? So, trabaho ng mga law firm yan at siguro karapatan din ng mga inakus natin na maghanap ng maganda at magaling na mga abogado, no? So kaya yung korupsyon sa Pilipinas, ang nagtatanggol ang magagaling na mga law firm.
Next, we have Marcelina B.
So yun ang proseso ng batas.
Asos from
Yun ang proseso na kung minsan nakakalungkot kasi kung tingnan natin ay very unfavor to the part of the government, no?
Buenavista, Guimaras.
Kasi may nakita ba tayong congressman na nakulong na habang buhay, no? May nakita ba tayong senador na nakulong na mahaba? Well, in fact, lahat sila ay kuminsan nabaligtad pa, di ba? Convicted to the ombudsman, convicted sa ano yan, sa Sandiganbayan, but after all, acquit.
Thank you. From the province of Pangasinan, we have Marcialyn Tirao.
O, kung minsan na-clemency pa. So that is the due process. So nakakalungkot, but we are still fighting, no? Sabi ko nga, kung hindi man natin makaya dahil maraming pera or hindi man natin makaya dahil may impluwensya, at least we are there to fight against them.
Mr. Joel Oxida from Bacolod City, TFK Elite 888.
Sir John, 1 year na po ang TFK Elite and nakaregister na po ito sa SEC. Yung international po, kailan po ang anniversary at saan gaganapin po?
Yes, well, in fact, here in Luzon, no? Isa pinagpilian pa namin ngayon, pero ready na for Luzon talaga. At 2009 ang ating pagsimula ng Task Force Kasanag, no?
Thank you.
So This coming July 3, 16 years na tayo, no? July 3, 2009, nagsimula ang Task Force Kasanag. We based on the SEC registration, no, natin July 3. So, 16 years na tayo this coming July 3. Medyo mahaba-haba na rin yung ating paglalakbay dito sa Task Force Kasanag, no? Kasama yung mga partners media natin, no, na palaging nakasubaybay sa ating mga ginagawa at sa ating advocacy.
Sir Jan, nabanggit kanina na meron na pala tayong mga supporter mula sa labas ng Pilipinas. Gaano na po sila karami at pati kasama sa Pilipinas, sila na po ang member natin sa ngayon?
Yes, Task Force Kasanag, kung makikita nyo kahit sa mga page namin, no, napakarami na talaga, no, napakarami na.
Active member.
Well, in fact, kung hindi lang kami nag-cleansing, umaabot na sila ng more than 700,000. Kung hindi nag-cleansing, kaso kung may cleansing ang government, nagki-cleansing din ang NGO kasi hindi naman lahat yan ay perfect, no? So, meron kaming cleansing. So, ang active members na lang namin ngayon na nasa registered namin na legit is more than 300,000 plus na members, buong Pilipinas yan. At meron din tayong mga chapter sa ibang bansa.
Ayun, buti po hindi nyo naisip na tumakbo sa dami ng member nyo.
Ay, pwede naman tayong tumakbo kung may honest na matira sa, ano, kung honest ang ating mga politiko, pwede tayong tumakbo.
Tumakbo sa politiko.
Hintayin natin na maging honest sila, tsaka tayo tatakbo.
Ayaw nyo bang ayun. Sige po. Ayaw nyo po bang madagdagan sila ng honest para maging kayo ang maging larawan nila?
Mahirap pumasok sa isang hindi
Linya.
ka accept, no? Kasi siguro baka isang araw pa lang marami na akong kalaban. When I was there in government, 100%, isang araw lang ako baka ikalad ka rin na tayo dyan sa loob, no? Hindi ko naman sinasabi na masama sa loob, but I think in my own public opinion and my experience, napakahirap ng mga politiko ngayon. Napakahirap. Napakahirap. Talaga. In my own experience, and that is my public opinion. Kaya kita nyo, medyo walang politiko dito sa paligid. Kung mayroon, baka tapos na. Kasi, yes ma'am.
Sir, anong sikreto ng inyong grupo at nagiging maganda ang pagsasamahan?
Well, in fact, it's more on heart, no? Even in media groups, kasi marami rin kaming partners media, within our hearts, no? How to feel na kapatid natin siya, how to accommodate. Huwag natin tingnan kung ano man ang sarili niya, ano man ang tayo niya sa buhay. At least we are here in one heart, no? One mind na yung ating advocacy, dapat magkaisa tayo, no? We encourage all institution or all partners na we encourage them to be a part of a solution.
So ganito yung aming secret, no?
Academy, Miss Anita Suba.
Solusyon lang tayo palagi. Lahat kasi may problema. Government may problema, simbahan may problema, pamilya may problema. But at least we are here as part of the solution.
Sir, ano po ang reaction niyo sa isinusulong ng Kamara na death penalty para sa mga corrupt na government official?
Ayan, ayan.
Yes, kung ako ang congressman, talagang i-firing squad ko ang mga korap. Kung ako ang congressman, kaso hindi ako congressman eh. Kaya ako ay favor na kailangan, ako nga, kulang pang i-firing squad eh.
For our PPI members, we have Maria Fe S.
Kung ako tatanungin, dapat tadtarin pa ng katawan ng mga kurap na yan.
Madera.
Kasi alam nyo, wala na nagpapahirap sa bayan natin ang kurap.
Oo.
Wala na ang Pilipinas dahil sa kurap. Kaya ina-allowed at tinutolerate natin ang kurap. Kasi kita mo, ako posible at imposible. Posibleng mangyari na ma-approve yan. Pero imposible na ma-approve yan. Kasi posible kasi may nag-file.
Kaya,
Our partner, Dr.
Imposible na tutulong-tulungan nila na ma-approve yan.
Rodney N.
O, so
Oo.
Martinez.
kaya ako, kung ako tatanungin, in my own opinion, favor ako na i-firing squad ang mga kurap sa gobyerno.
Gaano kalaki sa pandinig niyo yung Duterte at Marcos?
Ako naman kasi we are non-political organization eh, no?
Mm.
Kaya nga wala kaming pinipili kung sino man ang maging presidente diyan, that is will by God, no? Respetuhin natin. Kahit na hindi pa natin nagustuhan dahil they are will by God na siya maging presidente, no? So we will support. Kaya lang, kung may pagkakamali, eh, hindi na natin susuportahan, no?
Our partner from Bacolod City, Maria Elena D. Oxida.
Ba't tayo magsusuporta sa nakita natin may mali? But there is always due process, no?
What I mean, sir, yung relationship ng dalawa.
Eh, hindi ko kasi alam, kasi alam nyo naman ang politiko, ha?
Mm.
There is always vested interest, no?
Mm.
Yung parang walang permanent friends, no? There is always, ano yan, yung walang silang permanente, no? Baka ngayon kalaban, baka sunod na buwan, magkakaibigan na yan.
Again, from Bacolod City, Miss Angie D. Oxida.
So, para maingat kami, much better na wala kami sa politika, no? We will continue and support the government for the four meanings of society, no?
Sir John, kasasabi niyo lang ngayon kani-kanina lang na marami pong nasampahan ng mga mabigat na tao sa lipunan na plunder at mabibigat na kaso pero na-acquitted agad. So, sa inyo pa malaki pa ba ang tiwala niyo sa justice system natin?
Ako, kung ako tatanungin sa justice system natin, no? Eh, mag-isip ka lang. Nagdududa. Yes, of course.
From the same province of Bacolod, we have John Casio D.
As being the crusades against the corruption, ako nagdududa, no?
Oxida.
In my own opinion, nagdududa ako kasi I'll experience a lot since 2009. Lahat ng kinakasuhan natin, basta mayaman, matagal. Pagka mayaman at maimpluwensya, matagal ang proseso. Pero may kinakasuhan tayo, pagkapitan, kagawad, at medyo maliit lang, naku, wala pang 3 buwan, convicted.
Thank you. Our partner from Guimaras,
Yes. Pero pag senator, pag gobernador, lahat ng motion for reconsideration, lahat ng receipting, lahat ng delayed nandyan, iwan ko kung sinong may kasalanan. Baka si Joe. Kilala niyo si Joe. Yan ang palagi nating sisihin kung sino si Joe. Si Joe process.
Okay. Thank you, sir.
Sir, panawagan nyo na lang, last statement nyo, panawagan nyo para sa mga kababayan, lalo na yung mga sawa na sa korupsyon. Ano ang pwede nilang gawin para po maka-connect sa Task Force Kasanag?
Well, in fact, Task Force Kasanag, no, napakadaling i-connect, no? We have our email ad at kasanag@yahoo.com. We have our Facebook page at lahat. Pag hinanap mo Task Force Kasanag, madaling makita, daling ma-locate, no? At ang panawagan natin sa lahat ng Pilipino, no? Huwag nating isisi sa gobyerno ang kasalanan, no? Kasi vice versa ay mayroon tayong pananagutan o mayroon tayong tinatawag na social responsibility even in media. We are part of Filipino people. Dapat ang problema sa korupsyon, hindi huwag natin isisi sa gobyerno. Bakit? Eh, yung iba, reklamo ng reklamo, hingi naman ng hingi, di ba? Tanggap naman ng tanggap. Tapos, una pang magreklamo kung anong serbisyo. So, kung gusto natin ng pagbabago, this is a challenge. Subukan natin minsan lang. Minsan lang naman. Hindi naman tayo magkasakit kung hindi natin tatanggapin ang 1,000 ni Mayor. At lalong hindi tayo mamamatay pag hindi tayo tumanggap ng 10,000 ni Congressman. Much better na isampal natin sa kanila na hindi tayo mabibili na Pilipino. Yan ang challenge ko. That is challenge, pero subukan lang naman. Minsan lang nating subukan itong eleksyon na kahit piso, huwag tayong tatanggap kasi sobra na. Sobra na sila. At kung gusto natin ng pagbabago, huwag tayong tatanggap ng pera ng politiko at huwag tayong pupunta sa kanila para humingi ng pera. Sa kanila ng pera nila. At ang atin, ibibigay natin ang tamang landas sa kanila sa tayong tuturo sa kanila. Hindi tayo rin ang humingi sa kanila. Kasi nag-ano na sila, nasa isip na nila na lahat ng Pilipino kaya lang bilhin. Yun ang aking panawagan.
Sir, may pahabol ako. Yung corruption kasi na issue, given naman na talaga yan sa buong mundo.
Yes, given eh. Tayo nga, Christianized country tayo, pero
Nagsimula pa kay Adam and Eve, na corrupt na sila ng Diablo. At ngayon, kung i-compare mo yung corruption sa buong mundo, ano, kung sa 1 to 10 tayo, ano ba level ng corruption sa Pilipinas?
nako, we are the most corrupt. Kaya lang sa akin, no, given na talaga ang corruption.
Sa 1 to 10. Sa 1 to 10, ano, sir?
Pero we have two image, no? Saan tayo? There is an angel, there is an evil. Saan ba tayo? Di ba? Mayroong demonyo, mayroong anghel, may satanas, may Diyos. Saan tayo? Dapat we have our own choice, no? Hindi tayo pwedeng sasama tayo sa kanila. Kahit kunti lang tayo, at least lumalaban tayo.
Yan.
Ang tinatanong ko dyan, mayroon tayong sariling desisyon kung saan tayo sasama. We are against them or we are joining them.
Ibig sabihin, sir, yung corruption, depende yan kasi sa moral values ng buong populasyon, hindi lang mga politiko sa gobyerno. Kasi nagtuturo rin sa kanila ng corruption, yung taong bayan din.
Kaya nga sabi ko, there is a chance, there is a hope, no? Ang importante diyan, nasa atin ang kasagutan. Yung problema, hindi ekonomismo, sosyalismo, or hindi politisismo. Ang problema, tayo mismo.
Tama. Values, moral values natin.
Yes, of course.
Moral values natin.
Thank you.
Our partner,
Ng mga nandito ngayon, wala na akong masabi, ay welcome to our second year of our organization with the theme, Partnership Paving the Way for Country Vision for Education and Employability, no? So napakaganda dahil magkaisa tayo, kaya sabi ko, we need to unite. We are part of the solution and we are not part of the problem, no? So mabuhay tayong lahat and God bless us all.
Of TFK Elite 888 Corporation, I encourage you to carry this momentum with you, and I believe this will be the next step forward our collective success, not forward.